Yan.
Alright, nandito tayo ngayon, no?
Oh, camera, camera. Oh, direct, direct, direct.
<laughs>
Take na po.
Naka-play na. Okay, nandito tayo ngayon sa Makina Moto Show and syempre may kasama tayong chicks. Madami na pa.
Uy, uy, sana all. <laughs> I'm Amor. You can call me love, baby. How you, oh, honey? Sweetie.
And ambassador ka dito sa Imprint Custom.
Yes.
Okay. Quick question lang, ito kasi mga about sa love life, no? Tanong lang ng mga tao, no? Gaano ba katagal dapat ba manligaw yung lalaki?
Actually kasi, naranasan kong ligawan at hindi rin ligawan. So, alam mo yun, like,
Paano, what do you mean na hindi ligawan? Kung naging kayo agad, ganyan.
ano kasi parang hindi kami dumaan sa ligawan stage, pero parang andun yung friendship, andun yung ano.
Mutual.
So, feeling ko mas, ano naman yan, depende yan sa kung paano ipakita nung lalaki sa'yo. Tsaka kahit naman ligawan ka niya, no, hindi, hanggat di mo nakasama sa isang bahay yan, hindi mo pa rin siya kilala.
Totoo. Totoo, totoo yan.
Siyempre, ipapakita niya ba sa'yo yung pangit pag nagligaw siya?
Tama, tama.
Hindi, di ba? Ikaw ba, papakita mo yun?
Siyempre hindi.
Siyempre, hindi. Kayo mga lalaki.
No.
Kayo kasi yun.
<laughs> May hugot. May hugot.
<laughs> Kasi kayong ganun.
<laughs> May hugot. Oo. Ay, ganun ba yan? So, wala yan sa tagal or ano.
<laughs> Oo eh.
Dapat ano talaga.
Kasi ano, depende yan dun sa tao. Depende sa inyong dalawa kung paano nyo patatagalin, kung pareho nyong gusto. Kasi paano pag isa na lang yung may gusto?
Bagay.
Isa na lang yung lumalaban, di ba?
Totoo. Totoo.
Ano pang silbi nung relationship kung isa na lang? Dapat laging dalawa.
Totoo. Totoo. Dapat mutual talaga. Ayan.
Kasi yun din ang hirap minsan yung lalaki kapag nanligaw. Sa umpisa, ayan, okay, sweet kayo. Tapos sila pa yung may ganang mang-iwan pagtapos nilang guluhin yung buhay mo.
May hugot, no? May hugot.
Nananahimik ka eh. Diba? So itong si Guy lumapit. Diba? Nangakong iibigin ka. Ganun. Tapos sa uli, ay, it's not you, it's me. Feeling ko kasi parang hindi na nag-work to.
Oh, may hugot na to.
Kaya sasabihin nila sa'yo parang hindi na kasi ako masaya.
Oh my God! Bagay, oo.
Pag hindi na masaya, naghahanap ng ibang kaligayahan.
Parang may hugot, madam.
Diba?
<laughs>
Dapat kapag ano, sabihin mo sa partner niya. Tips lang din yon sa mga guys. Hindi kasi solusyon yung parang komo hindi kayo masaya. Lahat ng relationship dumadaan, especially yung mga married couples, nasa sa kanila na lang yun, paano nila i-work out. If hindi na kayo masaya, gumawa kayo na ikakasaya nyo. Parang ligawan nyo uli yung isa't isa.
Muula, yung partner, oo.
Ibalik nyo yung spark.
Spark, oo. Okay, mag-date kayo, lumabas kayo, gano'n, no?
Ganun lang yun. Oo, kasi baka kaya nawala. Kasi, ano eh, nawala na rin yung dati.
Na, parang nagkasanayan na lang, gano'n.
Oh, parang gawin nyo, parang nag-uumpisa lang uli kayo.
Oo, yung nasa ligawan stage.
Ganon, yes.
Okay.
Oo, hindi yun sa umpisa lang kayo magaling.
Sige. Wow. <laughs> May hugot.
Sa umpisa lang masarap.
Eh, masarap.
Nakakakilig. Parang kape na, pero yung kape kasi namin hanggang dulo masarap.
Pakita mo, imprint ko.
Oh, di ba?
Yung kape kasi namin hanggang dulo yung tirik ng mata mo sa sarap.
Ay, ganun.
Ganon.
Totoo ba yun? Pakita mo nga to. Ikaw, anong <laughs>
<laughs> Ay, sagot mo, te. Push mo yan.
Mga follower natin, madam. Una-una, ano yung mga social media na pwede ka nila i-follow?
Ayan po, pwede niyo po ako i-follow sa Facebook ko, Aliyah Amor Diaz, and also sa IG ko,
Page ba yun, madam? Page or
no, meron din akong page, pero mas active kasi ako sa FB talaga, yes.
personal? Okay.
And then yung IG ko po, Maria underscore Amor. Makikita niyo po dun lahat ng mga updates ko, especially sa Facebook.
Okay. Last question, syempre yung pinaka-aabangan ng mga tao, no? Single or
Parang gusto kong ano, maging mysterious this time.
Ah, okay.
Oo.
Dapat i-follow ka nila para malaman nila.
Oo, kasi ang hirap naman nun nakukuha agad nila yung gusto nila. Dapat pinaghihirapan, di ba?
<laughs>
Gusto kasi yung laging easy to get eh. Huwag ganon. Dapat pinaghihirapan, di ba?
Sabagay.
<laughs>
<laughs> Hugot na.
Basta yan, abangan nyo.
Okay.
Di ba?
So,
So, kung gusto nyong malaman lahat ng tungkol sa akin, you can follow me on my social media accounts.
follow. Okay, alright. Thank you, thank you, thank you.
Thank you! Ang daldal ko, no? Iba yung epekto ng kape namin eh.
Oo nga, okay nga eh.
<laughs> Oo, nakaka-hyper, di ba?
Nakaka-hyper.
Kung gusto niyo ganito ka-energetic, alam niyo na, Imprint Cafe, guys.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you! Boss, ganda lang po meron niya.
Alright guys, no, nandito tayo ngayon sa Makina Moto Show and syempre kasama natin isang chicks. Ano pang pangalan nila, madam?
Aiko po, Aiko.
Aiko. Okay. Aiko, quick question lang, no? Parang sa about sa love or love life. Gaano ba katagal dapat ligawan yung isang babae?
Di na dapat pinapatagal yun, di ba?
Hindi na.
Pag gusto mo na, ba't patatagalin mo pa?
Totoo. Iba na kasing panahon natin ngayon, no?
Oo, nag-aaksaya ka lang ng oras.
Ganun ba yun? Kunwari, kapag gusto niyo yung lalaki, dapat di na pinapatagal.
Oo, para sa akin na, ewan ko sa iba.
Ah, ganun. Okay. So, madam, aside doon, syempre, saan ba nila pwede ma-follow sa social media?
Ano lang po, search nyo lang po yung Facebook ko, Aiko Uruchida, ayun. And then, I have also a page, pero sa ano ko yun, yung sa business ko yun.
Ah, sa business na.
Sa pigmentation, Infinite Beauty by Aiko Uruchida.
May clinic kayo, madam?
Oo, meron.
Ah, ayos. Sige, promote niyo, madam.
Ay, hindi, okay na. <laughs> Nasabi ka na.
Ah, okay na yun. Ah, nasabi niyo, <laughs> sorry.
Thank you.
Oh, IG na lang, IG.
Wala eh, hindi ako nag-IG.
Wala. Okay, sige, sige. Okay, thank you so much, madam. Oh, thank you. Thank you po. Ano tayo ngayon sa Makina Moto Show eh.
Tatawa agad ako.
<laughs> Natatawa agad siya. And may kasama tayong chicks dito, no, sa event.
I-mention mo naman yung brand namin.
Bakit naman pangalan?
Again,
Nandito tayo ngayon sa booth ng MM Motoman.
Motoman.
Motoman, ayan. Oh, ano pang pangalan nila?
Imari.
Imari. And Imari, quick question lang, no? Ano ba dapat katagal ligawan yung isang babae?
Parang wala namang certain time. Siguro kapag alam na ng babae na ready siya para sa guy and ready yung guy sa kanya.
Yung right guy na.
So, wala namang time.
Wala naman time.
Kasi minsan isang taon kayo nagliligawan, hindi nga pwede.
Ay, ganun. And dapat, kung type nyo naman, dapat din na rin pinapatagal din, no? Tama, ganun ba?
Yes, depende talaga yun sa tao. Walang tamang sagot. Walang tama, walang mali.
Ah, okay. Tama, tama. Wala, depende sa tao or sa babae kung ano yung sagot nila.
Yes.
So, last question, madam. Saan ka pwede nila i-follow? Social media, ganun.
Instagram, MauXrod, MauXRod.
Ano yung Instagram nila? Okay. So, guys, alam niyo na saan nyo pwedeng i-follow, no? Eh,
And follow Motoman.
oh. And then last question, no? Single or double?
Double.
Oh, double na, guys. So, alam niyo na, no? Follow niyo lang yung IG niya account, no?